Hello guys! Welcome back to my channel. So, Jella, pampa-good vibes tayo ni na Jema Galanza at Ella De Jesus. Ayan, may smile dance challenge sila sa pinopromote nilang dental clinic. Ayan, ang cute lang ni Jema at Ella. Si Ella talagang medyo nahihiya pa, pero si alam naman natin pagsayawan itong si Jema ay todong-todo. Si Ella talaga ma mahalata mo talaga na hindi sanay, pero ang galing din ni Ella. Pinipigilan lang nga ni Ella ang matawa. At sabi nga nila, para daw ito sa mga basher ng Jella na walang pakialam sina Jema Galanza at Ella De Jesus sa kanilang mga bashers. Kaya laging good vibes sila at laging panalo kasi deadma sila sa mga negativities. O diba, asaan kayo dyan? Creamline na daw ang magiging champion. Sana, sana, sana sila na talaga. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress.